<clears throat> Kaibigan, ba't ka nag-iisa? Sa iyong mata, lungkot ang nakikita. Ano ang dahilan? Ano ang dinaramdam? Sabihin mo sa'kin, baka kita'y matulungan. Tatandaan mo, ako'y di mo lang kalaro, at kundi isang tapat na kaibigan ko. Sa tuwing kailangan mo, maaasahan mo, nagmamahal sa'yo, laging narito. Di naman sa lahat ng oras tayo'y magkakasundo. Sa laro'y nagkakapikunan, minsan may nasasaktan. Ang tunay na magkaibigan, minsan may tampuhan. Kahit anong mangyari, kaibigan, mahal kita. Tatandaan mo, ako'y di mo lang kalaro, at kundi isang tapat na kaibigan ko. Sa tuwing kailangan mo, maaasahan mo, nagmamahal sa'yo, laging narito. Di naman sa lahat ng oras tayo nagkakasundo. Sa laro'y nagkakapikunan, minsan may nasasaktan. Ang tunay na magkaibigan, minsan may tampuhan. Kahit anong mangyari, kaibigan, mahal kita. Kaibigan, mahal kita. Yeah.